Yo! What's up? Good morning mga pre! Alright, kamusta? Kamusta na kayo dyan, no? Kamusta na ang mga pakiramdam nyo, mga sensation sa katawan, mga kung ano-ano mga naglalaro sa isip nyo, no? Mga negative, mga kung ano-ano mga pangit na naiisip, no? So, alam naman natin is part yan, part ng anxiety yan, no? So, sa mga hindi pa nakakaalam, no? Sa hindi pa nila naiintindihan kung ano nangyari sa kanila, balik-balikan nyo lang yung mga video ko dyan, no? Tapos kung may mga tanong kayo, tanong nyo lang. <laughs> Doon lang sa comment box, ha. Yun. So, tama yung nakita nyo dun sa thumbnail ko, no? Na emergency na naman ako, na hospital ako last Saturday, no? Pero, kukwento ko lang sa inyo kung ano yung nangyari sa akin, no? Na medyo related sa anxiety, no? So, yun. Intro.
Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos.
So, yun na nga, no, mga pre, no? So, bago natin simulan, shoutout muna tayo kay Jake Caballero. Alright. Shoutout sa'yo, no, kapatid. So, yun. Sobrang init ngayon, no? Talagang, ano, pag lumabas ka dyan sa kalsada, talagang <laughs> lakas mga trigger, eh, no? Gaya ko noon, makaramdam lang ako ng init, pagpawisan lang ako, or yung hindi komportable talaga ang pakiramdam. <laughs> Aangat na naman yung anxiety ko niyan. Mahirapan na naman ako huminga, bibilis na naman tibok ng puso ko. Yun, tapos wala, ihiga na naman ako, matutulog, <laughs> maghahanap ng gagawin na ano. Yun. So, yun. Kwento ko lang sa inyo yung nangyari sa akin last Saturday, no? Actually, pagkagising ko noon, no, 7 ako nagising, tapos nakaramdam ako na para ako nadudumi, no? Nadudumi ako. Tapos umupo ako sa bowl, sa CR, nag-ano ako. Wala lumalabas sa akin, no? Pasintabi sa mga kumakain. <laughs> Kung nanonood kayo habang kumakain, medyo ano to. Yan. Tapos, wala lumalabas. Siguro mga 5 minutes or 8 minutes na ako nasa CR. Wala talaga lumalabas. So, lumabas ako. Maya-maya mga 5 minutes, nakaramdam na ako yan. CR na ulit. May lumabas na. Okay na, no? Ang problema nga lang, biglang sumakit yung likod ko. Dito sa right side ko, no? Na parang sobrang sakit niya na naka-steady lang. Na ayaw niyang tumaas, ayaw niya ring bumaba. Talagang tuloy-tuloy siya na hindi na talaga komportable. Noong una, akala ko mawawala siya kasi tayo naman, di ba? Lalabas siya, tapos konting inat-inat mo lang. Maya-maya wala na, di ba? Yun talaga hindi <laughs> nawawala. Halos namilipit na ako, ikot-ikot na ako sa higaan, nahanap ko talaga kung saan siya marirelieve, no, kung paano siya mawawala, no. Ginawa ko, kumuha ko ng Efficascent, tapos yung ginger oil, tapos yung omega, Meron pa ako dyan yung white flower ba yun? Basta pinunas ko, wala talagang nangyayari, no? Katagalan, gusto kong matulog, yung parang para lang mawala siya, no? Para ipahinga. Kaso hindi talaga kaya. Talon-talon na ako, nagja-jogging-jogging na ako. Bakit mo ayaw mawala nito? Tapos medyo gumagapang na siya dito sa bandang tiyan ko, no? Dito sa kanan. Tapos dyan na pumapasok yung laro ng isip ko na baka pumutok yung appendix ko or kidney problem. Ayan na, syempre anxiety, di ba? Kumakabog na yung dibdib ko, no? Pero nangingibabaw sa akin na wala naman akong problema, sabi ko. Wala namang, okay naman yung ihi ko, dumi ko. Normal naman, wala naman akong problema sa ano. Ngayon lang talaga to, no? So, 7 ako nag, ano, mga 8, 7:38. Pinilit ko talagang magmotor papunta doon sa kabilang bahay namin, no? Doon kila ate ko. Sabi ko, dalhin niyo ako sa ospital, sabi ko. Ang hirap na ng ano ko, sakit na ng likod ko. Hindi ko alam kung ano to. Yan ang purpose ko, kaya ako gusto kong magpa-hospital para malaman ko kung ano yun, kung ano to talaga. Kasi hindi talaga, ang hirap niya i-explain yung sakit niya eh. Sobrang sakit talaga na naka-maintain lang. Hindi siya bumababa, hindi siya tumataas. Talagang naka-maintain lang siya na yung sakit niya nasa dito lang, na ayaw niya talagang mawala-wala kahit anong gawin ko, no? So yun, nagpilit akong magmotor, pumunta doon sa kabilang bahay. Sabi ko, dalhin niyo na ako sa ospital, sabi ko. So, yung hirap na yun, yung talagang pakiramdam na yun, talagang di na ako mapakali, no? Hindi na ako, parang aligaga na talaga ako. Na hindi ko ma-explain talaga yung pakiramdam ko na gusto kong tumakbo, gusto ko suntok-suntokin yung tiyan ko, no? Talagang yung pakiramdam na yun is sobra, no? First time ko lang naramdaman na ganun yun, no? So yun, dinala na ako sa ospital, no? Actually, hindi pa naman, ano yun, naghiga-higa pa ako dun sa sopa kasi ang iniisip ko, baka mawala na siya, ma-relieve kahit kaunti. Kaso hindi, wala talaga nangyayari, no? Yun, pagdating sa ospital, mga 9 nakarating kami sa ospital. Tapos emergency. So pagdating sa emergency, sabi nung mga nurse doon, sabi niya, pag ganyan po na walang ano, ano po yan, i-confine po siya, a-admit po kagad, sabi ganun. Kaso ang problema, wala naman kaming dalang pera na ano, di ba, pang pa-admit. <clears throat> Tapos, kung gusto nyo, sabi nung nurse, doon po sa taas, meron po doon pila. Pipila lang po kayo doon sa doktor, no? At doon makakausap niyo na yung doktor kung anong dapat na bigay sa inyo. So, ayun na lang ginawa namin. Hindi na ako nagpa-emergency, hindi na ako doon sa loob mismo, no? Umakyat na kami diretso doon sa taas, no? So, yun. Doon na nagsimula yung kalbaryo ko, no? Kasi, isipin mo, yung ang daming tao, parang nape-pressure ka, no? Na gusto mo talagang makausap na kagad yung doktor, no? Ang problema lang, 9 pa lang yun. So, nag-antay pa kami. Antay. Tapos 10. Ang oras ng doktor is 10 to 12. So, <laughs> Di ba? Ang tagal na namimilipit ka na sa sakit tapos hindi mo ma-explain kung saan ka uupo. Pero ang gustong-gusto ko talaga dun is makahiga ako. Gusto kong mailapat yung likod ko, ma-stretch ko man lang nang nakahiga ako. Kaso wala akong mahigaan dun. So tinanong ko ang kapatid ko, sabi niya, gusto mo kumain, kumain ka muna, ganyan. Kaso wala talaga akong gana, kahit uminom ng tubig, hindi ko talaga magagawa, no? Ginagawa ko lang, nandun ako sa hagdan, dun, nag-i-stretch-stretch ako dun. Tapos napapansin ako ng mga tao na gaya ng isang matanda, sabi niya, wala pa yung doktor, no? Sabi niya sa akin. Oo nga, oo, kanina pa nga po eh, sabi ko ganun. Pansin nga kita eh, ikot ka ng ikot eh. Ayun nga eh, sabi ko kasi ang sakit na kasi ng tiyan ko, sabi ko ganun sa matanda. Malapit na yun, sabi ko ganun. Na-traffic lang, sabi ko ganun ng matanda. So yun, ang makulit pa dito kapatid, no? <laughs> Pumunta ako sa CR. Ang ginawa ko, kasi yung CR nila malaki, no? Tapos meron dong cubicle na malapad siya, no? Ang ginawa ko doon, humiga ako dun sa sahig. Pero malinis naman yung sahig nila, no? Humiga ako, nag-inat talaga ako. Siguro mga ano lang, mga 3 minutes lang. Gusto ko lang ma-stretch yung kaso wala talaga nangyayari sa ano ko. So, yung paghiga ko na wala ring tulong yun, no? <clears throat> So, gano'n na naman, lakad na naman ako ng lakad. Siguro sa elevator, nakailang akyat ako, mga 3 akyat, yan. Bababa ako sa elevator, tapos maglalakad, tapos akyat na naman. Parang palipas oras ba. Kaso, nga, ang tagal pa rin <laughs> talaga ng doktor kasi kahit yung ate ko hindi rin mapakali eh. Kasi alam niya yung nararamdaman ko, sobrang sakit na eh. <clears throat> Tapos naisip namin na lumipat na lang ng ibang ospital. Kaso wala namang ibang ospital na malapit. Ayun lang talaga yung dyan sa malapit sa amin, no. Tsaka malapit naman na eh, nag-10 na, tapos nag-11. Mga 11:30 dumating yung doktor, no. Yun. Doon na ako na medyo na anuhan, medyo na mas ano na nagtatawag na yung parang nurse doon. So yun. Hindi pa nga eh, ang nasa listahan is apat kami. Pero yung mga pumasok siguro mga 6 na. <laughs> So parang may naisingit pa, no. So tiis-tiis lang, no. Tiniis ko yun hanggang ano, hanggang sa tinawag na nga kami, no. Tinawag na yung pangalan ko. Yun. Tapos sinabi ko dun, simula nung ano, simula nung umaga hanggang nangyayari na sa akin yung ganong pakiramdam. Sabi ko, Dok, kanina umaga kasi okay naman ako eh. Sabi ko, nung pagdumi ko lang. Tapos sabi niya sa akin, wala ka namang problema sa ano, di ba? Wala ka namang problema sa tiyan o sa pagdumi mo, sa pag-ihi, wala naman. Wala naman, Dok, hindi ka naman nasusuka. Hindi naman, Dok. <laughs> Sabi ko, ngayon lang talaga to, para akong pinupulikat sa loob. Ah, sabi niya ganun. Ah, ito, tapos biniresetahan ako ng gamot, no? Sabi niya, ito, Ito para to sa muscle mo. Tapos itong isa, pampagaling ng muscle mo, no? Kasi para siya nag-cramp, yung ganun nga, no? Parang spasm, ganun. Na hindi kagad bumalik. Parang ganun. Parang nag-lock, parang ganun daw. Pero siyempre, hindi naman natin kailangan ano yun. Ang sinabi lang ng doktor is parang spasm siya, no? So yun, <clears throat> binigyan ako ng gamot, no? So yun, parang medyo na-relieve yung pakiramdam ko, no? Pero nandito pa rin siya. So yun, pagdating sa bahay, kumain lang ako kaunti. Tapos pinahinga ko, no? Nahiga-higa ako. Wala pa nangyari sa akin. Tapos bumalik na ako dito sa kabilang bahay, nagpakain ako ng aso. Paghiga ko, diyan na nakakaramdam na ako ng antok, no? Kasi hindi talaga ako makakatulog kasi nandito na, yung isip ko nandito, nakakaramdam ako, no? Paghiga akong ganyan, medyo na inaantok na ako. Tapos nawawala siya. Doon ko naramdaman na nawawala na yung konti-konti yung pakiramdam na yun, no? Doon nakatulog na ako nung paggising ko mga 5, ganyan. Wala na. <laughs> Wala na akong maramdaman, no? So, yun yung point doon, kapatid, no? Ang pinaka-ano ko dito is napakahalaga <laughs> ng doktor, kapatid. Kaya kung ano man yung mga nararamdaman nyo ngayon, paghihirap, mga simptomas, mga kung ano-ano, doktor makakasagot niyan. Isipin nyo, kung hindi ako nagpa-doktor, hindi ako nanghingi ng gamot, hindi ako nag-ano ng, siguro mga ilang araw pa akong ganun. Kasi wala akong ginagawa sa sarili ko eh. Tuloy-tuloy lang siya. Isipin nyo, ang tagal ko nun. Simula 7 hanggang 12, hanggang 1, ganyan, or 2. Nararamdaman ko yun na pareho lang, wala naman nagbago, no? So yun. Ang point ko dun is, dahil nga may anxiety tayo, no? Yung pag-iisip na baka ganito, baka ganyan. Oo, nandun ako sa point na yun na nag-iisip na ako na baka pumutok na. Pero, sa tulong nga ng mga katotohanan, no, na hindi naman ako nasusuka, wala naman akong problema sa tiyan, hindi naman ako nagdudumi, hindi naman okay naman yung ihi ko, no? Hindi naman madilaw or nagpipigil ako ng ihi. Wala naman. Tapos sa bituka ko, okay naman. Wala naman akong problema dito. Nung time lang na yun. So, doon ko na-prove na yun lang pala yun. Muscle spasm lang. Na parang nag-cramps lang dito yung likod ko, no? Na hindi siya kagad makabalik-balik kasi nga siguro na ano na ako eh, parang natataranta na ako, nag-aligaga na talaga ako, hindi ko na talaga ma-explain yung parang galaw na ako ng galaw para lang mawala yung pakiramdam na yun. Kahit kasi i-relax ko yung katawan ko, ganun pa rin talaga, walang <laughs> nagbabago, no? So yun na nga, dun ko na naisipan magpa-doktor, magpatingin kasi yun lang talaga eh, doon na lang talaga ang tatakbuhan ko eh. Hindi na yung dahil at least Ginawa ko ng paraan, no? Nagpahid-pahid ako ng ano, tapos inat-inat, wala talaga. So last choice ko na talaga yon, yung magpa-doktor, no? <clears throat> So yun lang ang ating <laughs> kwento, no? So sana lang maliwanagan kayo doon na kapag meron kayong mga nararamdaman is kailangan nyo magpa-doktor. Hindi nyo kailangan tiisin, no, kapatid. Kahit medyo ano, kasi yung hospital na yun medyo mahal eh, no? Medyo na ano nga ako doon sa hospital na yun kasi dami ko naalala doon kasi nung, di ba, nung kwento ko, no, doon din ako dinala eh. Yung lahat ng mga kanto-kanto doon, lahat ng ano, na-miss ko rin eh, no? Kasi doon ako unang inatake, di ba? Doon ako unang dinala nung inatake ako ng anxiety ko last 2001, 2020, ganun. <laughs> 2 years ago. Mag 3 years ago, no? Yung kasagsagan pa ng COVID, no? So, yun. So, yun lang mga kapatid, no? Sana may na, ano kayo ngayon, na may naintindihan kayo about sa bisa ng paglapit sa doktor, no? Yun, napakahalaga niyan kapatid. Kaya huwag niyong titiisin dahil kesyo nakapanood na kayo ng mga video na ganito na ganun lang pala yun, ganun lang ganun. Hindi ganun yun eh. Kasi kung sa atin, no, gaya ko, no, ako kasi meron naman na akong mga nalalaman, may mga kaalaman na ako about sa anxiety. Kung kayo medyo kulang pa yung mga nalalaman about sa anxieties, yung mga nararamdaman niyo is pwede niyo naman ipa-doktor, no, para ma-prove natin kung ano talaga yan, kung ano. So yun, yung kinuwento, yung shinare ko sa inyo is patunay lang yun na <laughs> walang ano sa akin, hindi ko kailangan i-connect siya sa anxiety ko. Although lumalabas man siya, pero nanaig sa akin na yung mga katunayan o mga proof or mga facts na hindi naman ako nagdudumi, hindi naman ako, wala namang problema sa tiyan ko. Ang problema ko lang is cramp, yung parang nag-spasm nga ganun. So yun lang mga kapatid, no? Sana may naintindihan kayo kahit kaunti sa ating kwento, no? Marami pa akong gusto yung kwento sa inyo kaso dahil nga syempre <laughs> ngayon lang ulit tayo nag-vlog eh, no? So yun, maraming salamat. Adios.